Konsumisyon ba ang paghahanda ng pagkaing may nutrisyon? Hatid ng Food and Nutrition Research Institute ang solusyon!
Menu ni Mommy.
Isang magandang umaga po sa inyong kaibigan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po, ng Food and Nutrition Research Institute. Ikaw ba kaibigan, habang nasa grocery o sari-sari store o yung kung anumang tindahan yan at namimili kayo ng mga panghanda nyo, ay nagbabasa ba kayo ng food label na nakasulat sa pakete ng ating mga pagkain? Mahalagang basahin ang food label ng mga produktong pagkain na inyong binibili. Ito ay para madali mong matandaan ang isang produkto o gayon din para malaman mo kung ano ang kabutihan dulot ng mga pagkain na nakalagay dyan o mga ingredients natin. Ano po? Ano ba mga information ang nilalaman ng isang food label? Una mong makikita sa label ay ang pangalan ng produktong pagkain kung saan nakasaad ang may gawa o manufacturing company ng naturang produkto at ang kanyang address. Mahalaga ang pangalan at address na gumawa ng produkto ng pagkain kung sakali kasi makakain ka ng hindi maganda o nagdulot ito ng hindi maganda epekto sa katawan natin, pwede natin itong puntahan. Ano po? Pwede nating sulatan. Ayan. So makikita mo rin sa food label kung gaano kadami o tinatawag natin na net weight ang timbang ng produktong pagkain binibili at kung ano at ilang tao ang pwedeng makinabang dito. Ang pinakaimportanteng bahagi ng food label ay ang nutrition facts ng isang produktong pagkain. Ito po ay mandatory. Ano ang nutrition facts? Ang nutrition facts o ang nutrition label ang tumutukoy sa mga information na may kinalaman sa mga sustansyang taglay ng isang produktong pagkain. Halimbawa na nakasulat sa nutrition facts ay kung gaano karaming energy, protein, taba, fiber, vitamin, mineral at iba pang sustansyang taglay ng produktong pagkain. Ano naman ang halaga ng nutrition facts? Mahalaga ang nutrition facts para malaman mo kung sapat ang sustansyang taglay ng mga produktong bilhin natin para matugunan ang pangangailangan natin sa ating katawan. Nakakatulong din ang nutrition facts para kung sakaling gusto mong, uh, halimbawa, ilimit natin ang konsumo ng taba, sodium, asukal at iba pang sangkap na, na nandito ay ma- magagabayan tayo. Ito ay mahalaga na kung ikaw ay health conscious, kaya naman Uh, meron kang lifestyle diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at cancer, malalaman mo, ah, ganito pa kadami yung laman. Pero alam mo ba kaibigan na hindi lang ikaw bilang mamimili ang pwedeng makinabang sa mga food labels na to o yung pagbabasa ng food labels, maging ang mga food companies din ay makikinabang sa paglalagay ng tamang food labels sa kanilang mga produktong pagkain. Ang mga food labels kasi ay maaaring maging incentive ng mga food companies para lalo pa nilang pagbutihin ang kanilang uh, quality ng kanilang mga produkto, katulad na lang ng mga nutrition conscious, di ba? Para po ito ay mas maraming maengganyong bumili. Kaya importante meron silang nakalagay na nutrition facts. So hayan mga kaibigan, sana makatulong tayo at naintindihan natin ng mabuti kung anong ibig sabihin ng food label at kahalagahan nito. So tandaan lamang kaibigan, huwag basta bumibili ng mga produktong walang label. Dapat po meron itong mga nakasulat, lalong-lalo na yung expiration date, no? Importante po yun. Dahil po uh, hindi lang sa sikat ang brand nito o mura para natin ito bilhin, dapat po ay meron talaga siyang food label na nakalagay lahat ng information na mga binanggit ko sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong kaibigan si Josie Gonzalez.
Ang menu ni Mommy ay hatid sa iyo ng
Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology.
para sa mga lutuin at pagkain puno ng nutrisyon. Humingi ng recipe sa F N R I D O S T, General Santos Avenue, Bicutan, Taguig City.
D O S T.
O tumawag sa bilang zero two eight three seven two zero seven one, local two two eight seven. O mag-email sa m v c at f n r i dot d o s t dot gov dot p h.
Menu ni Mommy.